Hello, good morning everyone. Dito po kami ngayon sa labas. Isa po ito sa daily rotation ko, ang pag-walking. So, mag-exercise kami guys. Kailangan po natin mag-exercise lalo na po sa time ngayon. Naka-home quarantine tayo. So, kahit papano, kailangan natin magpapawis para na rin sa ating kalusugan. Okay guys, dito po kami sa area ng Manggafio. Ayan po si Miss Helen. Kasama ko rin po yan mag-walking, walking. Pupunta po kami sa seaside guys. Doon kami mag-walking. Okay. Kamusta naman kayo mga guys? Anong ginagawa niyo sa bahay? Nagwo-walking din po ba kayo? Oh. Ako, ang ganda talaga ng kasama ko guys. Oh. Sexy na siya. Wala na siyang tiyan. Ako meron pa. Malaki pa ang tiyan ko guys. Para akong manganganak. Okay. So, yan po. Dito po kami dumadaan. Ay. Alam nyo guys, okay lang naman po lumalabas kayo. Pero, kailangan po na mag-ingat talaga. Kailangan nga nakamask. Pero alam nyo guys, pag nag-walking kayo, syempre, hindi po, nakapagod, hinihingal. Kung walang tao, pwede nyo rin naman tanggalin yung mask, hinga ng konti, tapos babalik yung mask. Ayan po guys, yung sunset. Oh. I mean, yung hindi yung sunset. Sunrise pala. <laughs> Sorry guys. Sunrise. Ayan po. Sunrise pala tawag pag umaga. Hindi sunset. Hindi sunset. Sorry! Hindi na yata nag-gumagana out ako eh. Na-black out na sa loob ng bahay. Ayan po. Sandali guys, tatawid muna kami.
Ay, nako. Ito po kami. Papunta po kami guys sa seaside. Seaside ng Mangaf. Yan po guys. Ayan. Diyan, diyan kami pupunta. Kayo di ba guys, nagwo-walking din ba kayo? Off, nasa bahay lang. Boring kasi sa bahay guys eh. Walang trabaho, kain, tapos kumain, antay ng oras para matulog, di ba? So nakakapagod, nakakabagot. Ay, sana mag-back to normal na tong Kuwait. Back to normal na tayo para makapagtrabaho na. Ay, nako. Ang dami nang babayaran. Nag-aantay na ng mga kailangan kong bayaran sa Pilipinas. Yan po guys. Ganda guys, walang katao-tao pag umaga. So, safety ka. Mag-walking, walking, diba? So, yan po yung seaside. Yan po ah. Dito po kami na walking every day. Ayan. Ay, sandali guys. Tanggalin ko lang yung mask ko. Hinihingal ako eh. Wala pa namang tao. Ay, nako. Hmm. Okay na. Pwede na ibalik. Kasi, alam niyo na, ang virus dyan lang yan eh. Hindi natin alam kung saan. Kasi natin nakikita. So, kailangan doble ingat talaga guys. Alam mo guys, itong YouTube ko na to. Gustong gusto ko to. Asikasuhin ikaso. Ay, pag sa bahay guys, ay nako guys. Yung anak ko, hindi na hinahayaan nagag- makagawa ako ng YouTube or videos kasi kinukuha niya yung cellphone ko. Isa lang ang cellphone ko eh. Gusto niya manood siya ng YouTube. Ayan, walang time talaga. Kaya pasensya na kayo guys ah. Minsan hindi talaga, hindi ko talaga masikaso pag videos. Sana magkaroon ng extra phone.
Balang araw. Para may sarili akong pang YouTube, pang videos. Yan na po. Ito na po kami sa seaside. Yan na po ba guys? Oh, diba? Wala naman katao-tao. Pero mamaya, dadami din yan kasi yung iba kasi medyo late na dumadating. Kayo guys, anong ginagawa niyo ngayon? Yan na po yung dagat. Ayan. Ayan mo. Ang ganda. Ang ganda talaga guys. Parang nasa Pilipinas lang. Oh, tingnan mo, na-miss ko na yung dagat namin sa Pilipinas. Ano kasi yung bahay namin sa Pilipinas ay malapit sa dagat. Pag nasa, pag dito ako sa lugar na to, parang nasa Pilipinas lang ako. Tingnan mo. Oh. Diba? Yung iba, pumupunta ng dagat, maliligo. Pero kung ako lang guys, hindi pa naman kailangan yan ngayon eh kasi delikado. Nakakatakot pa oh. Pero syempre, nasa kanila na yan. Ah, nasa inyo na yan. Basta mag-iingat lang talaga kayo guys. Kasi mahirap na. Mahirap na magkasakit, diba? Kasi sabi na nga, sabi nga nila, health is wealth. Kaya doble ingat talaga. So, yan na po guys. Look. Oh, tingnan mo guys, ang ganda. Ganda-ganda talaga guys. Tingnan nyo. Oh. Ayan po. Yan. Kung gusto nyo rin mag-basketball, pwede rin kayong mag-basketball dyan. Pero syempre, pumunta ka dito para mag-walking, diba? So, walking na tayo. Okay guys, ayan, bye-bye muna. Walking-walking lang. Ingat kayo mga guys. Mga best friend. Sige na. Yan po. Tingnan. Oh, diba? Sige na guys. Bye-bye. Ingat po. Bye-bye.